Boss, oh, twenty-five na to. Bali may laman siya. Dalawa. Murang-mura lang. Yung kapitbahay namin, masarap magluto. Ayan.
Oh my God! Wow!
Diyan lang sa paglabas ng pinto. Ayan, diyan siya nagtitinda. Ayan. Ate Jo ang pangalan. Sarap magluto yun. Hmm. twenty-five. Pansit. Ah, basta lahat ng ano. Masarap siya magluto. Kuha nga kanin doon. Ayan. Umupo ka! Sama naman ako. Ano nga boss, oh. Ito yung laman ng mga boss, oh. Ayan, oh. Ayan. Mabait yun, maganda na yun. Hmm. Bagong luto yan, mainit mga boss. twenty-five lang to. Hati na kami kasi marami naman to. Ano to? Ah, baboy yata, baboy yung baboy. Yung asawa niya kasi sa katayan ng manok at saka baboy. Ayan oh. twenty-five mga boss yan oh. Ano, masarap no? Hmm. Hmm. Ingat mo nga ito isa. Hmm. Dapat nasa ano na to kung sa iba. Um, yan oh. Hmm. twenty-five lang mga boss. Tsaka malasa siya, malasa. Isang piraso lang, mabusog ka na. Dapat talaga pag ano, may kahati ka talaga. Boss, oh. Doon kami bumibili pag may sopas. Tsaka pansit kasi masarap magluto siya.
Hindi, hindi ano, tinipid.
Hindi tinitipid pag ano. May binibili kami sa palengke, ba, pangit yung lasa kaya hmm,
Mahal pa.
mahal pa. Sa kanya twenty-five lang. Yan mga boss, oh. Hmm.
Ito yung abang ko sa kanya kasi mura lang kasi siguro na ako ng asawa niya yan, yung ano, kasi binibili rin ng asawa niya yan. At saka talaga malasa kasi yung ano nga ng buto, yung baboy. Pero may laman pa siya.
Ma mahal to.
Hmm. Um, binawasan na nga niya to. Hmm. Wala nang kanin kasi ubos na ng kagabi pa eh. Kaya ito lang muna. Sarap mga boss. Sarap. Hmm. Hmm. Yan na paglabas ng pinto yung pwesto niya. Hmm. Hmm. Kukulit na mga to. Kaya ano. Ano ni, masarap.
Mm.
Hmm. Sarap mga boss. Sopas. Hmm. Minsan pag may luto siyang pansit, bibili tayo. Papa, pakita ko sa inyo. Ang dami rin, ang dami rin yung sahog na ano. Hmm.
Hindi tinilan.
Mm. Mm. Pakita mo yung ano ng laman ng buto.
Wala na.
Yan o. Tapos may ano pa siya, bone marrow na nakalagay na ano. Hmm. Malasa talaga mga boss. Kaya lagi kami bumibili roon. Tapos hindi siya maalat. Sakto lang. Para sila ng lasa ng ano pag nagluto misis ko.
Luto si mama.
Hmm. Sarap mga boss. Sige, mga boss, thank you. Ito naman pag kung plain, twenty lang to pag uh, plain.
Twelve.
Ah?
Twelve.
Ah, twelve pala pag uh, plain. twelve daw, correction pala. Ayan. Pag uh, may laman, twenty-five.
Twenty-five.
Pero pag uh, plain lang, twelve lang. Ang dami mga boss oh. Ayan oh, dapat niya fifteen na to. Pag,
So fast. Pinakamabilis na pagkain.
ayan. Kay Badoy ito kasi tulog pa si Badoy. Eh, Anong oras na ba, Ning? Ayan mga boss, oh. Ang daming laman yan. Ayan oh.
Tignan mo
Oh my God! Wow!
mo na sa cellphone mo.
Eh, pag bumibili <laughs> ng palengke, mas marami yung sabaw. <laughs> Ayan, malaman, oh, parang balanse. At saka, wala, ano, alas siyete na lang umaga pala mga boss.
Seven na yata.
Eh, tulog pa si Badoy. Ayan. Ito, dose lang pala to mga boss. Yan, dose. Marami pa siya paninda ron. Dinadayo siya dyan eh. Mga taga ibang lugar. Masa,
Taga-ibang lugar.
malasa kasi mag, uh, nagluto mga boss. Kaya yung pag yung technique pag nagtitinda, huwag niyong tipirin, tapos sarapan niyo talagang kahit na nasa sulok kayo, pupuntahan kayo mga boss.